Ay mga kapiso! Welcome back sa aming channel. Sa video ngayon, tatalakayin natin ang mundo ng ipon challenges, pagbubukas ng ilang money myths, at marami pang iba. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin! Unang-una, usapang ipon challenges muna tayo. Marami na tayong nakikitang iba't ibang challenges sa social media. Pero alin nga ba ang pinaka-effective? Mayroong 52-week challenge kung saan naka-assign ka ng ilang pesos kada linggo. Kung consistent, malaki na ang maiipon mo sa end of the year. Meron ding piso challenge na iniipon ng mga piso na nasusukli sa iyo. Ang sikreto, disiplina at commitment lang talaga. Ngayon naman, dumako tayo sa mga money myths. Isa sa mga common na nangyayari ay ang you need to be rich to invest. Maraming mga affordable na investment options ngayon. Stock market, mutual funds, at even small business ventures, accessible na for everyone. Isa pang myth ay new clothes and gadgets make you happier. We've all been guilty of this. Pero in reality, happiness is momentary. Experiences at meaningful connections often lead to true happiness. Pumunta naman tayo sa debt is always bad. Not necessarily. Ang pagkakaroon ng manageable debts, tulad ng housing loan, ay nakakatulong sa pag-establish ng magandang credit score. Pero tandaan, huwag ito abusuhin ha. Isa pang myth ay ang save what's left after spending. Mali yun. Mas okay na mag-save muna bago mag-spend. Automate your savings para sigurado. At marami pang mga usaping kagaya nito pero isa-isa lang. Ang investment para maging financially literate ay mas importante pa. Sana'y marami kayong natutunan. Kung gusto niyo pang makarinig ng mga ganitong topics, don't forget to like and subscribe and hit that notification bell para lagi kayong updated sa aming latest uploads. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, dito lang sa channel ng mga kapiso. Take charge of your financial life and let's make ipon goals happen. Pag-uusapan natin ang madali at masayang paraan para mag-ipon. Narinig niyo na ba ang mga viral na ipon challenges? Mula sa 52-week challenge hanggang sa isang peso challenge, siguradong mas magiging exciting ang inyong pag-ipon. Simulan natin sa 52-week challenge. Simple lang ito. Sa unang linggo, mag-ipon ng isang piso. Sa ikalawa, 2 piso. Hanggang sa ika-52 linggo na magtatabi ka ng 52 pesos. Ang ganda nito ay hindi mo mararamdaman ang bigat ng pag-iipon dahil unti-unti lang ang pagtaas ng halaga.
Sa dulo ng taon, may ipon kang mahigit 1,300 pesos. Sunod, ang 100 peso challenge. Ang kailangan lang ay magtabi ka ng 100 pesos kada linggo. Kaya ito ng kahit sino, basta't may disiplina at determinasyon. Sa loob ng isang taon, aabot ng 5,200 pesos ang maiipon mo. Malaking tulong ito para sa mga emergency o kaya naman pangtustos sa mga gusto mong bilhin. Mayroon din tayong tinatawag na 365-day coin challenge. Sa challenge na ito, ang kailangan mo lang ay ipon ng barya araw-araw. Unang araw ay 1 piso, ikalawa ay 2 piso, at tuloy-tuloy hanggang sa dulo ng taon. Nakakamangha na maaari kang makaipon ng mahigit 60,000 pesos kung susundin mo ito. Nakakamangha na maaari kang makaipon ng mahigit 60,000 pesos kung susundin mo ito. Bakit hindi natin subukan ang mga ito? Hindi kailangan ng malaking halaga para makapagsimula. Ang importante ay ang simulaing mindset at commitment. Kaya tara na, ilabas na ang mga garapon, sobre o kung ano paman ang gusto mong pag-ipunan. Ilagay ito kung saan mo ito laging nakikita para hindi makalimutan. Mahalaga rin ang regular na pagmonitor sa iyong ipon para ma-inspire lalo na kapag nakikita mong lumalaki ang naitatabi mong pera. Subukan ang mga ipon challenges at makikita mo magiging makabuluhan ang bawat barya at papel na itinatabi mo. Kasama nyo kami sa inyong ipon journey. Sa usaping pera, marami sa atin ang may dalang maling paniniwala na nakakaapekto sa ating kakayahang yumaman. Ngayong araw na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang maling paniniwala tungkol sa pera. Unang-una na rito ay ang paniniwalang ang pera ay ugat ng kasamaan. Maraming tao ang naniniwala na kapag tayo'y naghangad ng yaman, nagiging masama tayo. Ngunit sa katotohanan, hindi ang pera ang nagiging problema kundi ang labis na pagkagahaman dito. Noon pa man, ang pera ay isa lamang kasangkapan na magagamit para sa kabutihan o kasamaan, depende sa kung paano natin ito gagamitin. Ang pagkakaroon ng tamang pananaw at paggamit sa pera ng wasto ay makakatulong sa pag-unlad mo at ng lipunan. Isa pa ito, hindi ko kailangan ng pera para maging masaya. Habang totoo na hindi pera ang direktang pinagmumulan ng kaligayahan, maraming aspeto ng buhay na napapadali at napapaganda ng pagkakaroon nito. Hindi rin naman natin dapat baliwalain ang kakayahan ng sapat na pera na makapagbigay sa atin ng seguridad at pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Pangatlo, ang sikat na mahirap lang kami kaya hindi ako yayaman. Ito'y isa sa pinaka nagsasara ng pintuan para sa maraming tao. Ang pinagmulan ay hindi dapat maging limitasyon. Maraming matagumpay na tao ang nagmula sa hirap, ngunit nagtagumpay dahil sa sipag, tiyaga at determinasyon.
Huwag hayaan ang ganitong paniniwala na pigilan ka sa pagsusumikap at pag-abot sa iyong mga pangarap. Panghuli, ang pag-iisip na kailangan mong magkaroon ng malaking sweldo para yumaman. Ang tunay na yaman ay hindi nakasalalay sa laki ng kita, kundi sa wastong pamamahala nito. Kahit gaano pa kaliit ng iyong sweldo, kapag natutunan mong mag-ipon at mag-invest ng tama, magkakaroon ka ng pagkakataon upang maging masagana. Mahalaga rin na matuto tayo mula sa iba't ibang kaalaman sa pananalapi at maging masipag sa pagbabago ng ating takbo ng pag-iisip. Sa pagtatapos, mahalagang itama ang mga ganitong maling paniniwala. Sa ganitong paraan, maiaangat natin ang ating estado sa buhay at mas maabot natin ang ating mga pangarap. Lagi nating tandaan, nasa ating mga kamay ang susi sa ating pagyaman. Real Talk Money Tips, kung saan pag-uusapan natin ang mga praktikal na payo para sa mga estudyante, empleyado at OFWs. Simple lang ito pero siguradong makakatulong para mas maging wais kayo sa paghawak ng pera. Kaya makinig na mabuti. Una, para sa mga estudyante, habang maliit pa ang inyong mga budget, ugaliing mag-ipon kahit konti lang kada linggo mula sa inyong mga baon. Di nyo namamalayan, sa pagdaan ng panahon, may madudukot kayo sa oras ng pangangailangan. Magtabi rin para sa mga school projects at huwag kalimutang iwasan ang mga impulsive na pagbili na wala sa plano. Tandaan, ang mga essential items lang ang dapat pinagtutuunan ng gastusin. Para naman sa mga empleyado, napakalaking tulong ng pagkakaroon ng tamang budget plan. Prioritize your needs first bago mag-splurge sa wants. Ugaliing maglaan ng savings mula sa inyong sweldo kada buwan at pag-aralan ang tamang pag-manage ng inyong mga utang. Huwag kalimutang mag-invest sa skills upgrade para mas bumilis ang paglago ng inyong career. Remember, self-investment ang daan para sa financial freedom. At para naman sa mga overseas Filipino workers, kayo ang ating mga modern-day heroes. Importante na habang kumikita abroad, naipon ninyo ang inyong pera sa tamang paraan. Set clear financial goals para sa kinabukasan ng inyong pamilya at huwag basta-basta nagpapadala sa mga luho. Pumili ng mga trusted remittance services at siguraduhin may emergency fund kayo. Tandaan, hindi laging sigurado ang future, kaya mahalaga na handa sa lahat ng oras. Ang paghawak ng pera, kahit simpleng bagay, ay may malaking naidudulot sa inyong buhay. Kaya sa masisipag na estudyante, matatapat na empleyado, at masisipag na OFWs, sana'y may natutunan kayo ngayon. Ngayon, bibigyan ko kayo ng extra tips para sa tamang pag-budget at pag-invest. Alam nating lahat na mahalaga ang pagkakaroon ng tamang financial plan para makamtan ang pinapangarap nating kinabukasan.
Una, mahalaga ang paggawa ng detalyadong budget. Siguraduhin hindi lang mga gastos ang isinasama, kundi pati na rin ang mga ipon. Pangalawa, gamitin ang 50-30-20 rule. Ilaan ang 50% ng kita sa mga pangunahing pangangailangan, 30% sa lifestyle choices, at ang natitirang 20% ay para sa savings at investments. Sunod, ugaliing maglaan ng emergency fund. Ito ay dapat na katumbas ng 3 hanggang 6 na buwan ng iyong gastusin para maiwasan ang pag-asa sa utang sa oras ng biglaan panangailangan. Habang ginagawa mo ito, huwag kalimutan ang disiplina sa paggastos. Iwasan ang mga hindi planadong pagbili o impulsive buying. Pagdating naman sa pag-invest, siguraduhin naiintindihan mo ang investment na papasukin bago mag-commit. Mag-research, mag-aral, at huwag mahiyang magtanong sa mas nakakaalam. Alamin ang risk tolerance mo. Kung gusto mong safe, magsimula sa low-risk investments tulad ng bonds o government securities. Kung ikaw naman ay may mas matagal na horizon o mataas na risk tolerance, maaaring mas bagay sa'yo ang stocks o mutual funds. Diversify your investments. Huwag ilagay ang lahat ng pera sa iisang lugar para mabawasan ang risk. Tandaan din ang kahalagahan ng pagsubaybay sa iyong investment portfolio. Regular na suriin ito at i-adjust kung kinakailangan. Panghuli, patuloy na i-educate ang sarili tungkol sa mga kaganapan sa ekonomiya. Mag-subscribe sa mga financial journals at podcasts para maging updated. Invest ka rin sa financial literacy classes kung kinakailangan. Tandaan, ang tamang pag-budget at pag-invest ay hindi isang one-time activity. Isa itong lifelong commitment sa pagsisiguro ng iyong financial stability. Kaya mga kaibigan, simulan na natin ang journey patungo sa magandang kinabukasan sa pamamagitan ng tamang pag-budget at pag-invest. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.